Nilinaw ng Office of Civil Defense na mataas na rin ang lebel ng kahandaan o readiness ng Pilipinas sa mga malalakas na lindol. Paliwanag ni Office of Civil Defense spokesperson Attorney Chris Bendijo, kung sa aspeto ng response o pagtugon sa mga malalakas na lindol, nakahanda ang Pilipinas gamit ang mga akmang estratehiya. Inihalimbawa ng opisyal ang regular na nationwide simultaneous earthquake drill na isinasagawa ng bansa kung saan ang laging scenario ay malalakas na lindol, mahigpit na interagency coordination at matataas na kalidad ng mga kagamitang maaaring gamitin. Kabilang dito ang mga life detecting system, lifting bags at iba pang teknolohiya na kasama na rin sa ipinadala sa Myanmar, dala ng Philippine, o Philippine contingent. Gayunpaman, sa ibang aspeto anya ay kailangan pa ng mas malawak na compliance. Inihalimbawa nito ang pre-disaster preparedness na sumasaklaw sa katatagan ng mga gusali at mga pasilidad sa bansa. Dito ay nangangailangan pa anya ng mas mahigpit na compliance sa building code ng bansa upang masigurong ang mga building ay matibay at kayang sabayan ang malalakas na lindol. Inihalintulad ng opisyal ang posibleng paggamit ng duck, cover and hold technique na laging itinuturo sa mga earthquake drill. Anya, bagaman na halos lahat ng mga Pilipino ay pamilyar sa naturang estratehiya, mahihirapan pa rin isagawa ito kung ang mga gusali mismo ang unang bibigay sa oras ng kalamidad.
Say uh, response readiness, we can arguably say that we are prepared for that. We've conducted our nationwide simultaneous earthquake drills. Our interagency coordination has been stronger than ever. Um, we've invested in technology, the ones that we've sent also in Myanmar, uh, life detecting systems, our chlorinators, our um, devices, uh, our lifting bags. So in terms of preparedness, as to that aspect of response readiness, we have achieved already a certain level of ready, of preparedness.
Inyong napakinggan si Office of Civil Defense spokesperson Attorney Chris Bendijo.